Sa loob ng apat na minuto at dalawampu't walong segundo, natunghayan ang total solar eclipse sa ilang bahagi ng mundo ngayong ikawalo ng Abril na naganap sa pagitan ng alas dos trenta hanggang alas kwatro ng hapon. Ang kabuuang solar eclipse ay nakita mula sa Canada, Mexico at U S A. Ang bahagyang solar eclipse ay nakita mula sa North America, ilang kanlurang bahagi ng Europa, hilagang bahagi ng baybayin sa South America, Pacific Ocean, Atlantic Ocean at Arctic. Hindi naman natunghayan ang eclipse sa India, Pakistan, Sri Lanka, Nepal, Afghanistan, Fiji, Mauritius, U A E, South Atlantic Ocean, Africa, Australia, Europe at iba pang mga bansa sa Asia kabilang na ang Pilipinas. Ang solar eclipse ay nangyayari kapag ang buwan ay dumaan sa pagitan ng mundo at araw, na nagdudulot ng pagharang ng bahagi o buong liwanag ng araw mula sa pagdating sa mundo. Ito ay maaaring mangyari lamang kapag ang buwan ay nasa new moon at ang tatlong mga bagay sa kalangitan ay naka-align sa isang tuwid na linya. Ang solar eclipse ay bihirang mangyari at maaaring makita lamang mula sa tiyak na geographical na lokasyon sa mundo. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay ng natatanging pagkakataon para sa mga astronomo at mga mananaliksik na maobserbahan ang mga bahagi ng araw na karaniwang hindi makikita, tulad ng outer atmosphere nito na tinatawag na corona. Ang mga total solar eclipses ay bihirang pangyayari at maaaring mangyari lamang sa parehong lugar sa loob ng maraming dekada. Itong larawan ay kuha ng National Oceanic and Atmospheric Administration. Hindi ito sunog na bahagi ng mundo, kundi anino na ng buwan na siyang tumatakip sa araw habang nagaganap ang total solar eclipse. Ito naman ang kuha sa ating kalawakan. Makikita dito ang anino na siyang dinaanan ng total solar eclipse. Kuha naman itong video sa Kingston kung saan maraming tao ang nag-abang sa pangyayaring ito. Kitang-kita sa kanila ang kagalakan na makita ang pambihirang pangyayari sa kasaysayan. Kuha naman ito ng National Aeronautics and Space Administration sa Houghton City of U S Maine State. Ito naman ang isang time-lapse video na kuha sa downtown Buffalo. Isang time-lapse video ulit na nakuha naman sa Rochester.
Nabalot naman ng dilim ang bahaging ito ng Antarctica, kabilang na ang isang campsite. Nasaksihan ng halos labinlima na estado sa United States ang total eclipse na naganap na talaga namang inabangan ng milyon-milyong tao. Iilan sa mga lugar sa North America ay hindi direktang daan ng eclipse ngunit nakasaksi pa rin ito ng isang bahagya. Ang total solar eclipses ay nangyayari sa isang lugar sa buong mundo tuwing labing isa hanggang labing walong buwan, ngunit hindi sila nakikita ng mga tao. Huling nasaksihan ng U S noong twenty seventeen, at hindi na muling makakakita hanggang twenty forty-five. Ang mga solar eclipse ay may malaking papel sa kasaysayan at kultura ng tao. Sa ibang mga kultura, ito ay may iba't ibang kahulugan. Maaaring itinuturing ito na isang masamang omen, o isang mahalagang pangyayari na may kahulugan sa relihiyon o mitolohiya. Para mapanood pa ang mga video gaya nito, huwag kalimutan na mag-like, comment at subscribe sa aking channel.